Ayan guys, pwede kang sumama dito guys. Sa mga top earner dyan, oh. Ayan, kaya ikaw pag gigigilan mo sa top earner, yan, oh. Ano? Ayan, oh.
Grabe, sarap.
Grabe, oh.
Kainan na.
Ano masabi mo sa mga ano dyan?
So next time, sama ka talaga dito. I-hit mo yung mga top earners.
Yun, grabe talaga pag top earner ka nandito ka sa maraming bouquet. Grabe, tatlong oras tayo dito maglaplapan mga idol. Grabe yun, ito. Oh. Ayan, oh, grabe yun, oh. Pwede mo kakainin dito mga idol. Oh. Ayan si ma'am, oh. Sama natin. Sabi, top earner din yan. Kasi pag gusto mo mag top earner, dito ka namin dadalhin. Kaya ikaw, panggigilan mo na. Ayan, di ba?
Hi guys.
Ang, ang napakasayang ganun dyan, ang napaka, napakasayang salita, lahat po ito libre. Di ba?
Wow, libre oh.
Doon mo malalaman talaga.
Kuha na naman tayo ng pangalawang plato.
Ano? Nagbabayad ka ba dito? Wala. Wala kang binabayaran dyan. Libre yan. Grabe yan. Yan, oh. Di ba? Kailangan mo lang talaga. Kasi mga top earner, pag mga top earner kami, nandito kami. Ayan, grabe yan talaga. Ah, sus. Siyempre, tatlo lang kami dito kasi yung sa grupo namin, kami lang yung tatlo na top earner. Ayan. Diba? Ayan guys, grabe. Ayun oh, kasama ko. Oh. Oh.
Grabe, sarap.
Sarap.
Time, sama ka dito. I-hit mo yung mga mechanics para mag-top earner. Para kasama ka na namin.
Yan oh, di ba? Grabe. Alam mo guys, ang malupit, tatlong oras tayo rito nandito kumakain. No? Tatlong oras tayong mapapabusog dito. Ayan. Pwede ka pa ulit-ulit doon at pabalik-balik. Ayan, oh, ako dalawang plato no. Ito, naubos kanina, isa. Ayan, ito na naman oh. Walang kanin yan. Lahat yan mga ano. Tapos ito may dessert tayo yan. Ito may kanin yung isa kanina. Ngayon wala na. Naubos na natin. Puro ulam na naman. Di ba? Kaya ang sarap talaga dito. Habang habang nag-uumpisa ka palang kumita, puro ka nakain. Ewan ko lang kung di tataba yung tiyan mo dito. Ba? Hmm? Diba? Kaya ikaw, subukan mo. Kung ginagawa namin at kaya namin, ikaw pa ba? Oo. Diba?